Paano nga ba i-monitor ang SIM card? Pwede nating i-monitor lahat ng pumapasok na calls sa isang phone number gamit lang ang isang feature ng ating cellphone na call forwarding. At kung hindi mo pa alam, ay sundan mo lang ang steps na ito. Halimbawa neto guys ay kung dalawa ang cellphone natin at ang isa ay lagi nating naiiwan. Ngayon, kung may tumawag doon sa phone number nang naiwan yung cellphone, ay mamomonitor mo na ito sa cellphone na dala nyo. Ganito ang gawin nyo guys sa cellphone na lagi nyong naiiwan. Pumunta kayo sa dial pad at i-click mo itong three dot sa taas. At i-click ang call settings. At dito ay piliin mo ang call forwarding. At may lalabas dito na apat na option. Ikaw na ang pipili kung ano sa apat ang gusto mo. For example, ang when unanswered ang napili mo. I-click mo lang yan para ma-activate. At ilagay mo dito ang number kung saan doon mo maipo-forward ang call kung sakaling hindi mo masagot ang tawag. Pag natapos nang mailagay ang number, ay i-click mo lang itong turn on. At pag lumabas na dito ang number, ay goods na po yan. Pakishare na rin sa iba mga idol. Marami pong salamat.